Papasok na kami! Di ba, J M? Papasok na tayo? Ha? Pasok na tayo. Pasok na si J M. Na kami, guys. Nagbobotones si J M. Ano, Kerry? Huh? Oh, <laughs> sa loob na yung I D mo. <laughs> Yeah, nagbubutones si J M. Tara na. Ano, Kerry? <laughs>
Pikachu.
Bebe, bebe. Ah, tanong mo sa kanila kung pogi ka na. Tanong mo kung pogi ka na. Matigas dito, Bi. Ako na. Ayan. Mm. Tingin, tingin.
Yay!
Pogi na. Pogi na daw siya. Pogi na. Pogi ka na. Pogi na. Tara na. Ayan na naman tayo sa mainit na panahon. Ayan. Nauna na si... O, tama, marites yan. Magmamarites pa yan kung anong ginagawa doon.
Nakita ko sumakay doon kanila Annalyn ah.
Ano sabi?
Ano na yan, di nagpala.
<laughs> J M, wait! Nauna na ang aking alaga. Wait! May motor, oh. Pakakulit talaga kahit sa kalsada. Ops! <laughs> Ang kulit eh. Madadapa ka niyan. Ang init na. Kalika, magpayong ka. Oh, may sasakyan, be. Ayun na si Cardo. Ang init. Bali, five lang silang papasok ngayon kasi may assessment sila. Sa tabi lang, be. Uy, dito na! Hoy! Kamuta, sa gitna ka na. Dito! Oh, may sasakyan, bilis! Bilisan mo, may sasakyan.
Bilis! Doon na, tang init. Hmm. Na-close na. So, ayan guys, iniwan ko si J M doon kasi ang init. One and a half hour naman sila doon. Kaya, kahit mamaya ako na siya balikan ng three P M Punta muna ako palengke, may bibilhin ako. See you later! Diba, ang init? Oh, ayan guys, uh, twelve forty-seven na. Ay, twelve, two forty-seven na susunod ako kay J M. Bali, umuwi ako kasi umorder si teacher ng Graham Bar, diba? Suki ko na si teacher sa aking Graham Bar. Ayan, umorder siya ng tatlong mango Graham Bar na small, tapos tatlong maliit, tapos isang Magnum ice candy. Tara na, sunduin na natin si J M. Init!
Mm.
Ayan, bumili kami ng merienda. Ano merienda mong binili? Patingin. Ano yan? Kwek, kwek.
Sarap.
Ano yan? Kwek, kwek.
Ah, sarap.
<laughs> Sa akin ay fishball. Ayan, kinain ko na habang naglalakad kami.
Huh, Bibi?
Ayan, hanggang dito na lang.
Ma, Bibi.
Bye-bye na, nak.
Bye.
Bye. Nakapasa ka kaya?
Bye.
Ha, nag, nag-assessment sila.
Bye.
Hindi ko alam kung nakapasa siya.
Bye.
Nakapasa ka ba?
Oo.
Anong oo?
Oo.
Anong oo? Paano ba yung sagot?
Opo.
Ah, opo. Okay. Bye na. Bye. Magme-merienda muna kami.
Bye. Oo. Ma, wala.
Masarap yan.
Sarap.
Okay, kainin mo na.
Ang sarap. Ma. Oh, come on.
Gaya mo.
Oh, come on.
Lollipop.
Thank you.
Nood agad siya ng T V.
Sarap.
Mm-hmm. Sarap.
Mm. Sarap.
Sarap.
Ay. Uh-oh.
Sarap.
Mm-mm.
Sarap. Bye-bye.